Kulungan ang hinantungan ng isang senior citizen makaraang maaresto ito sa isang police operation ng mga otoridad sa pangunguna ng Quezon Police Station sa Barangay Santa Rita, Quezon, Nueva Ecija nitong ika-4 ng Marso 2024. Sa report ng pulisya, ganap na alas 9:30 ng gabi nang matunton at tuluyang maaresto ang suspect na si Romeo Bañez, 67 anyos, may asawa, residente ng Sitio Gaspar, Barangay Santa Rita sa bayan ng Quezon. Ayon sa ulat ng Quezon PNP na pinadala kay Police Colonel Richard B. Caballero NEPPO, Provincial Director, isang concerned citizen ang nagbigay ng impormasyon na ang suspect ay kanyang nakita sa nasabing barangay. Agad nagsagawa ng operasyon ang mga otoridad sa nasabing lugar at agad na naaresto ang suspect. Kasong paglabag sa RA 9262 o VAWC ang hinaharap nitong kaso at ang warrant of arrest ay pinalabas ng Presiding Judge, RTC Branch 31, Guimba, Nueva Ecija. Samantala, halagang 72,000 piso na piyansa ang itinakda ng korte para sa pansamantalang paglaya nito na ngayon ay nakakulong sa Quezon Police Station para sa tamang disposisyon. Para sa Police Report, Myra Maruzzo nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.